Magandang buhay, mga ka-opinion. Usapang sapatos naman tayo ngayong araw na to. Naipapakita ko sa inyo yung mga kakaunti at mumunting <laughs> sapatos ko. Yung anak ko sa likod nagpapapansin. No? At kung paano ko inaalagaan. Kagaya nga ng sinabi ko sa video dati, anumang bagay na lagi natin inaalagaan ay tatagal. No? So, ipakita ko po sa inyo. Yan, ito po yung aking mumunting mga sapatos. So, meron akong pang jogging. Yan, Adidas. Na medyo madumi kasi pinantakbo ko bukod dyan, ito yung kapalitan. No? So, dalawa yung ginagamit ko rin to pang daily, no? At meron akong pang ulan, boat shoes. Di ko na sasabihin yung brand. Pero yan, familiar kayo dyan. At itong brand na to ay pang ulan talaga to. Kaya ang tawag dito ay boat shoes. <clears throat> Meron din akong pang basketball. Yan. Actually, ito pa, pang basketball. Yan. Meron din akong collectible na shoes. Ito, 2016 pa to. Eh, sinasabi ko eh, pag inaalagaan natin, tatagal. 2016 pa to. Kobe 10 Elite. Napakabihira na ito kung makakahanap. Actually, kung di ako nagkakamali, umaabot na ng 60,000 ang halaga nito. No? Kobe 10. And then, meron naman ako pang diinan. Di ba? <laughs> Pangyayamanin. Medyo luma na. Pero, <laughs> Gucci pa rin yan. Medyo pang diinan. And then, meron akong pang daily shoes. Medyo rare din siya. Collab ng Converse at GD Play. So, yan. And then, meron din tayong mga pang formal shoes. So, andito naman yung mga pang formal shoes natin. Meron tayo ito. Buhay pa yung Linea Italia dati sa Mega Mall. Tagal na nito. 2015 pa to. Paano ko ba inaalagaan yung mga sapatos ko? Lahat sila binabox ko. At mapansin mo yung box, <clears throat> may mga ganyan. May mga silicone. Sabi nila, yan daw yung nagpapatibay sa sapatos. So lahat yan, may mga silicone yan. Ayan o. Lahat, pati mga nasa box, no? And then, from time to time, nililinis ko sila. Di ko na sasabihin yung brand na to. Hindi naman tayo ni-sponsoran eh. Ito yung palinis ko sa kanila. Binili ko pa yan sa Dubai, pero meron na yan dito, no? Napakaganda nito, pantanggal. May kasama na siyang, sabi nila, buhok daw to ng kabayo. And then, microfiber. So, yan yung ginagamit ko panlinis. So, dapat lagi natin linisan, alagaan ang sapatos natin. Mas maganda kung nilalagay nyo sa kahon at nilalagay nyo ng mga gantong silicone. Yan, para na-absorb nito yung moist, hindi inaamag, at tumatagal yung sapatos. Kayo ba mga ka-opinion, paano nyo inaalagaan ang inyong mga sapatos at ilang sapatos ang minimaintain nyo? Paki-comment dito sa video na to.